Good morning, good morning mga masipag. Tayo'y maghila na. Ang oras natin ay alas kwatro singkwenta. Tayo maghila na, maliwanag-liwanag na siya. Sana ay makahuli tayo marami. Ito ay dala ko ay pandilis. Maliwanag naman ang buwan. Kaya pandilis ang dinadala ko ngayon. Okay, let's go. Dito na tayo sa ating lambat. Ano meron to? Bigat. Ano na? Uh, walang sign tong ano ah. Wala akong nakitang diles. Wala. Wala. Walang turay. Zero ata tayo sa diles. Hmm, si piraso.
No. Alayin. Wala. Ay, ay, ay. Ano to? Buhay pa, ibalik natin to. Maliit pa masyado. Yan. Ayun. Lumangoy.
Ay, ay. Ay, masipag, wala tayong maulam ngayon. Walang huli tayo. Walang maulam. Walang tulay, may tulay ba? Mga ilang ilang piraso lang. Steer tayo. Dito talaga tayo. Pag hindi mag masipag tayo pagpunta rito sa laot, hindi tayo makahuli. Tiyagaan lang. Tiyaga-tiyaga. Sipag-sipag sa pagpunta rito. Ayun, isang araw, nakahuli ko ng malapati.
Ako lang isang pira, ako lang ng isa. Nung nakita niyo yung huli ko, nagsi puntahan sila ng laot. Alanganin na. Liwanag ng buwan. Ayun, walang mahuli. Limang piraso lang nahuli ko noon. Last na akong pagpalaot ng barangayan. Ito, sinubukan ko na mag dilis, pandilis, wala. Zero tuloy. Kalahin ko lang nawala, dapat doon na lang ako. Doon banda. Sakali mayroon pa siguro doon. Hindi lang tayo mawala ng pag-asa. Magsisikap lang tayo pagpunta dito ng laot. Lagi tayo mag dasal at mag tiyaga. Punta rito sa laot. Sipagan lang, hindi na mawala ng pag-asa to. Kung magtsatsaga, may nilagang darating sa atin. Maka <coughs> huli rin tayo ng isda. Oh, wala. Oh, maiksi na lang hilahin ko. Wala tayong ulam, maulam ngayon. Mahingi na lang tayo ng konti kung sino may huli ng dilis. Pang-ulam. Zero.
Yan, nagsidaan na ng mga pulbutan. Mailigal na pangisda. Saan kaya ito mga Kawawa yung mga maliit na nasahan nila yung kitang, yung mga bisugo. Kaya dito sa tabi namin, wala na, wala na mahuling mga bisugo. Kaya yung mamimingwit dito sa tabi, wala na, hindi, wala na sila makuha. Lalo na kung maliwanag ng buwan, mag-aarya sila dito lang sa tabi. Mga bisugo yung mga huli. Kaya yung mga naghanap buhay ng mga kitang gamit, ay nandun na sa malayong mag ano sila. Wala na dito sa malapit sa amin. So, may mga service pa. Ano ko ba ditong ano namin dito? Ah, sa amin ha, buti nga dito sa amin ay may mga lambat kaming ginagamit pang dilis at saka yung pang alumahan. Ay, barangay. Ako hindi lang makapunta ng malayo kasi maliit lang yung bangka ko. Hindi pwede pandayo. Baka makachamba. Eh, tapos umalon. Kaya hanggang dito lang ako sa malapit sa amin. Wala talaga, ma masipag tayo. So ito, tapos na ang paghila ko. Wala talaga, hindi tayo makaulam. Ayun. Manghingi na lang ako dito sa mga kasama ko dito kung sino makahuli ng uh, mga dilis. Manghingi na lang ako sa kanila. <clears throat> Okay mga masipag, tayo ay uwi na. Maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang kapanood sa aking mga video ina-upload. Sipagan lang natin. Paghanap buhay, hindi tayo mawala ng pag-asa. Ah, bukas, babalik na naman ako. O baka sakali naman ako rito. Magha maghanap ako ng panibagong spot. Baka da, makahuli tayo ng dilis. Okay mga masipag, tayo ay uwi na. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang nagbago na akong pangalan, Masipag Fishing. Sana suportahan nyo ulit ako at hindi kayo magsawang kapanood sa aking mga video ina-upload. Maraming maraming salamat po. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye!